Yun, magandang araw po mga bossing. Sa video na to po, uh, ituturo ko paano tanggalin yung o-ring dun sa pellet pusher ng Manlapat Bolt Action. May video na tayo nito nung kinalas natin yung buong unit ng Manlapat Bolt Action. Ngayon, ang kakalasin lang natin, ang ituturo lang natin yung pellet pusher, yung o-ring. Yun, yung o-ring na to. Pag may backfire na yung unit nyo, pag pinutok nyo, kailangan ng palitan yan. Yan. Tanggalin muna natin sa woodstock. Uh, okay lang may laman na hangin, mga lods. Yan, may laman yan. Putok natin. Ito yung dat, baka may bala. Dumadaan si Missus Yun. Wala na pong available na twenty-seven long barrel. Uh, ito yung pinaraffle natin, hindi pag binibigay yung details nung nanalo dahil nasa ibang bansa, kukunin pa lang daw po yung address niya sa Pinas sa mga kamag-anak niya. Yan. Uh, kakalasin natin kahit may laman na hangin, hindi po siya delikado. Ang delikado lang pag ito yung kinalas. Ito, tsaka ito. Yan. Dahil po yung pondo ng C O two nandito po sa tangke. Pag ito yung kinalas, walang problema. Yan, kumapit tayo. Ito mga lods. Yan, itong tornilyo dito sa taas. Yan. Tanggalin muna natin yung barrel para iusog lang natin ng konti para hindi sagabal. Barrel, pag-aralan nyo po yung unit nyo kahit paano tanggalin yung barrel, check nyo lang yung tornilyong nakakapit sa barrel. Yan, i-check nyo lang. Pag-aralan nyo po, tingnan nyo po, malalaman nyo na yan. Pagtanggal ng barrel, yan. Itong allen, tsaka ito. Luwagan lang po yan mga bossing. Tsaka ito. Hindi na kailangan tanggalin yung open sight dahil hindi naman natin tatanggalan, tatanggalin ng buo yung barrel. Iuusog lang natin siya. Yan, ganyan lang. Para matanggal ito. Ngayon, kasan nyo yung unit. Pag kinasa nyo, may makikita kayong tornilyo doon. Yun. Yun. Pwede nyo tanggalin mga bossing. Or una natin to para hindi mahirapan yung spring. Ito muna. Yun dito.
Yan, ito yung tornilyo. Dahan-dahan, titilapon yan. Dahil may spring po yan. Yun. Ito po yung spring sa loob. Yan, kalabitin nyo. Ito yung hammer. Ito yung pumapalo sa firing, yung pin sa loob. Meron siyang firing pin dito sa loob yan mga bossing. Ito yung pumapalo. Dito sumasabit yung first cock, second cock. Yan, dalawang gatla yan. Ngayon, natanggal na natin to, tsaka yung spring. Pwede mo nang ikasa yan. Madali na lang itanggalin yung tornilyo. Kasi kahit hindi, na, hindi mo na ikasa, walang pumipigil o lumalaban na spring. Yan, tanggalin natin. Yun. Tanggal na. Ito yung tornilyo mga bossing. Tanggalin natin. Hindi nga, ito wag na. Sige. Kumakapit. Yan. Ngayon, paano tatanggalin yung o-ring? May ano yan. Ito. Tanggalin natin to. Kailangan pala vice grip. Yung ibang manlapat may guhit eh. Kahit wala nang vice grip, yung guhit, kailangan mo lang ng screw para matanggal. Ito wala siyang guhit. Kailangan ipitin sa vice grip. Ito siya, tanggalin natin yon. Tapos pa. Yan, walang, wala siyang guhit eh. Pag may guhit yan, madaling tanggalin mga bossing. Kahit hindi mo na ipitin sa vice grip. Masusugat pa kasi pag may iniipit eh. Yan, natanggal na siya. Ngayon, ito naman, ito. Alin siya. Tabi ka nak, maano mo yung baril dyan.
Bayan.
Dahan-dahan din, may spring din to mga lods. Ay, dito pala sa loob yung spring, yun. Ayan. Ngayon, tatanggalin natin to. Takip lang to mga bossing. Ito, ito. Takip lang yan, takip. Hindi kasya. Ipupus mo lang yung pellet pusher pababa mga lods. Yun. Pinush na natin, tanggal na yung takip. Paano pag-push? Yan. Makikita mo yung ito, ito, nasa loob yan, no? Makikita nyo, ipapasok nyo to. Ipupus mo lang ng konti. Matatanggal na po yung takip. Walang thread yan, takip lang po yan. Tsaka butas. Yan. Pwede nang palitin yung, palitan yung ano, palitin, palitan! Yung o-ring ng pellet pusher. Yan. Ganyan lang po mga bossing. Yan. Tanggalin mo lang to. Gumamit ka ng karayom or kahit anong tools. Alam mo naman kung anong tools ang pwedeng gamitin kahit ano. Basta maiila mo yung o-ring.
Ayaw mo yung sabaw?
O putulin mo na. Kung sira na, pudpud na, putulin mo.
Tanggalin ba
Gumamit kang gunting, cutter, ah, uh,
May sabaw ba? Nilagay ko?
anong tawag doon? Blade. Yan. Pwede mo nang putulin yung o-ring. Hanap ka ng kasize sa mga auto supply.
Gusto mo ba? Dagdagan ko pa?
Yan. Ganun lang kasimple mga lods.
Dagdagan ko pa to? Ha?
Ito, bawal kalasin to ng may hangin mga bossing.
Lagyan ko pa? Hindi na?
Tsaka to.
Ilagay ko ng sabaw.
Dapat walang langi, hangin. Pero yan, pwedeng may laman. Balik natin.
Huwag mo suot yan, no? Hindi na lagi sinusuot mo.
Yan, balik natin. Pasok.
Dami mong ano dyan, panulog. Palagi mong suot.
Pinasok natin. Lagay natin to.
Ang dami sabaw. Gusto mo? Gusto mo cake pagkatapos? O ano, tinapay ng gardenia. Wow. Gardenia. Ito, may gardenia dito.
Tamang higpit lang. Huwag masyadong mahigpit mga bossing. Yun. Tapos ito.
Aparas ka? Ay, Shopee kang dali ka mga bigay.
Sa Shopee.
two hundred na siguro ito. Ito lang turbasa rin ako.
Hindi, sige, naka, ikaw na kumuha, naka-video ko. Yun, tapos itong tornilyo.
Magkano po? Si Kuya, magkano po?
Nasa kabila.
Ha?
Sa kabila ata. Ayun. Tapos, lagay muna natin yung barrel. Para yun.
Tapos siya tatay ite?
Na, hindi, yung sasakyan, kinuha na. Yung, yung sasakyan nata dyan, yung kinukuha eh. Tapos, balik nito mga bossing. Pag binalik nyo, kalabitin nyo, bababa yan. Ayun. Kalabitin nyo, i-push nyo pababa. Tapos, ito, takip. Itong may, yan. Sa baba yan, itong may, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta yung may ganyan, sa baba, yan. Dito sa baba. Tapos, dalawa yung butas niyan mga bossing. Isang malaki, isang, yan, maliit, tapos malaki. Yung medyo malaki yung butas, sa baba. Dito, yan, sa baba yan. Push, tapos to.
Na? Mamang eh.
Ayun, okay na. Kasa natin. One cock, two cock. Tanggalin natin kasa, putok natin. Yun, okay na. Ganun lang kadali mga lods. Pag pinagawa mo yan sa manggagawa, mahal pa yung singil. Uh, pag may unit kayo, pag-aralan nyo yung gawin unit nyo. Paano tanggalin yung barrel, check nyo lang yung mga tornilyo, tornilyo ng barrel, kung saan. Yan. Ako, hindi man nagpaturo mga bossing, kinakalikot ko lang yung unit ko. Chinecheck ko lang paano ba tanggalin yung barrel nito. Yan. Hanapin mo lang saan ba yung mga tornilyo, bakit gumagalaw, paano luwagin. Ganun lang po, kasimple mga bossing. Yan.
Meow, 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 meow.
Yan. Sa barrel, dalawang tornilyo lang yan. Ganun lang po, uh, pagpalit ng o-ring sa pellet pusher, pag may backfire na po yung unit nyo, kailangan nyo nang palitin, palitin nyo dahil pudpud na po. Alam na alam mong mag, mayroon ng backfire yan pag hindi lumalaban. Pag pinos mo yan, lumalaban yung o-ring. Meron siyang konting laban. Kung parang sinasara niya yung butas, sumasayad pa yung o-ring, may konting laban, no? Yan. Ibig sabihin niyan, okay yung o-ring, wala siyang backfire. Yun. Sige po mga bossing, maraming salamat po.